Habang may buhay may pag-asa, kaya umaasa ka pa. Umaasang tanga sa kanya. Hindi tanga yung taong sobrang nagmahal. Mas tanga yung taong minahal ng sobra pero naghanap pa ng iba. Lahat tayo, may katangahan sa buhay. Pero ikaw na sobrahan. Minsan kung saan ka nagmumukhang tanga, doon ka pa masaya. Matuto kang tumigil kapag nasasaktan ka na. Kaya ka nga pumasok sa isang relasyon para maging masaya, di para maging tanga. Mahal mo siya, iba mahal niya. Ano, papakamatay ka na, tanga, maghanap ka ng iba. Kapag mahal mo ipaglaban mo, pero pag pinagmumukha ka ng tanga, iwan mo. Kapag ang tanga natauhan, humanda ka na.